Yung cutting niya. So, yan yung kinakating. So, hilahin niya ang lupa tanan hanggang doon sa dulo para makita ang kulang na lupa. Naglilibiling na siya. Yan.
Hello guys, welcome to my channel, SONNY ERA TV Vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusubaybay ng aking channel. Shukran and thank you.
Hello guys, so andito tayo sa area karon. Magpapatag tayo ng lupa kasi wala naman yung mga balay. Makatrabaho na ng maayo ang bako. So mag-leveling na tayo ng lupa dito para makatag na ang site dito sa project natin mga idol. So kita nyo na, pinapatag na. So ang mga balay wala na sa area ng construction. So mga nasa gilid na yan, hindi na kasama yan. So mag-level na tayo at at least na demolish na yung mga balay na nandito sa site mga idol. Tatlo kasi tayo na nagtrabaho, nagpatag para makuan lamang ang tawag dito, mga balay. So tinambakan natin ang lupa at tinuyukan ang mga bahay na dapat tuyukan. So yun yung nangyari sa atin mga idol. So karon, eto, tumatrabaho ng sumlayo natin na bako para patagin ang area. So maraming maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusubaybay ng aking channel, SONNY ERA TV Vlog. Sa mga bago lang po, huwag kakalimutan mag-like, comment, subscribe, at comment lang po kayo para mabalikan ko rin kayo sa inyong bahay, madalaw ko kayo. So thank you for watching mga idol. Watch lang po. Salamat. Thank you, thank you.